Oh, grabe. Galing. <laughs> Hey, what's up happy people, and welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. So guys, sa episode natin ngayong araw ay uh, solo fishing adventure muna tayo. So balik tayo dito sa fishing spot natin sa may Farkhiya. Maglulusong ulit tayo papunta dun sa Boya. So time check natin is uh, one twenty ng madaling araw. So timing lang po tayo sa ang low tide. Yung pinaka-peak ng low tide is at two thirty. So sakto na po tong baba ng tubig para maglusong tayo papunta sa Boya. At tapos yung high tide ma ma mamaya is uh, eight thirty ng umaga. So kailangan mga six pa lang or seven maka ahon na tayo at saka balik. So ito lang po yung mga gamit natin. Ayan, dalawang rod po yung gamit natin. So may pang casting tayo bukas at saka pang jigging, may pang bait and wait tayo. Ayan, kumpleto na rin tayo sa gamit. May happy tayo, may mga ekstrang rig, ilaw, battery. Okay na. So yung GoPro natin andito na rin. So shout out pala to kay Idol Rodel. Maraming salamat Idol. At saka kay, syempre, kay uh, Chief Deputy Madam Luisa Bulaong. At saka kay Idol Jack. Okay. So ready to go na po tayo guys. So lusong na po tayo. Okay. Sana makachamba tayo kahit mga bakuko man lang. <laughs> So everything set na tayo. Okay. Ready ready na tayo. So buti na lang. Ang nakalimutan natin kanina, yung tubig natin. Buti na lang may mga lokal doon na nag-party-party sila. Nakahingi tayo ng tubig doon. <laughs> Umpisa tayo na paglakad natin guys. Okay. Whew. Malapit tayo sa may boya guys. Ayan na. Ay. one hundred meters na lang. Ayan na. Ay, salamat. Whew. Akat mo tayo. Akat tayo. Whew. Tapos, i-set up mo natin tong tubo natin para may lagayan tayo ng ito. Set up mo natin to para may lagayan tayo ng rod natin sa bait and wait. Ang hirap kasi yung mag hawakan natin. Hindi tayo makapagpahinga kung nahahawakan lang. Ganun na ito. Okay. Okay. Sana may mga pusit. Klarong-klarong tubig oh. Ganda, ganda.
Okay, so first cast na po tayo guys. Okay, nakadaan na yung bangka. Eh, lagyan na natin ng alarm para hindi tayo nakahawak. <laughs> Nura Honor. Okay. Unang fish natin guys, Nura. So, catch and release na natin to guys. It. Bakuko yung hinahanap natin guys, bakuko ang hinahanap natin. So, kape-kape muna guys habang naghintay natin ng ating rod. Okay. Uh, suabe. Daming alimasa guys. Hmm? <laughs> Kaya lang maliit. I-release lang natin to. Okay. Hmm. Yan. Release. Oh, grabe. Galing. <laughs> Ito lang pala makano sa kanya. Spear fishing lang pala natin. <laughs> Okay. One down. Okay. One down. <laughs> Sa spear siya guys na dali. <laughs> Hindi kayo madali sa ano ha. Sa bingwit ito. Ayan, ayan. Meron pa isaw. Ayan. Oh, grabe. <laughs> Mata yung tama guys. Grabe, ang galing ko talaga. Bullseye. Okay, two down. Good size. Laki, laki.
<laughs> Good morning, good morning. So time check natin guys is uh, four forty na ng umaga. So malapit nang pasikat si Haring Araw. Pero yung huli natin, palubog. <laughs> Oh my goodness. Eh, first cast natin kanina, Nura, nirelease pa natin. Tapos ito, nakadalawang piraso pa lang tayo na Pepsi Paloma. Ayan. So nahuli natin kanina to sa spear fishing pa. Oh my God. Mahina ang kagatan ngayon. So maya maya po, try din natin mag-casting at saka mag-jigging na. Kahit maka, baka makano tayo dun. Okay? Baka, puro lang to baka. <laughs> Tayo guys sa wakas. Ew! Ano kaya to? Baka ito na yung bakukuyamin natin guys. Ayan, ano kaya to? Oops, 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 oops. Uy, hamor na maliit guys. Ay, sakto. Alright. Pwede na to pangsigang natin guys. Oh, panalo. <laughs> Okay na to. At least may pangsigang tayo guys. Wala, malikot. I- i-release pa kita. Ayop na yan. Eh. Wala, mamam- mamamatay to guys. Ito. I-release lang natin to. Catch and release. Sayang din. Medyo be. Oh. Maliit. Palakin mo natin to. Mabubuhay ka pa? Yan. Ito. Ay, hindi na talaga guys. Wala na. Patay na talaga siya. Wala. Kahit ihagis natin to, hindi rin siya mabubuhay. Iuwi lang natin to. Ayaw talaga. Dalawang hook kasi guys yung ano niya eh. Nilunok niya kanina kaya tinamaan yung mga ano niya. Eh, may mga tro. <laughs> Alas dose trenta. Wala, mahina.
Walang kagat.
Okay, so this is also one of my solid subscriber guys from Kerala. Mister Uh, India. Kerala, India, no?
Chennai.
Ah, Chennai. Okay. Mister Ibrahim. Alright. <laughs> Subukan natin dun guys. Dito tayo banda sa unahan. Ah, dun. Habang maaga pa. Ha? Siyan, sir? Tangina mo, hay. Tanggalin mo kasi yung hayop ka.
Ano to?
<laughs> Puta. Puta si Ansar Gallery pala to guys yung kasama natin. Hindi ko na <laughs> hayop na yan. <laughs> Ano?
Ano to?
Ay puta. Ito yung tropa natin guys. Oh. Alam naman nila guys na hindi ako masyado makakilala na kasi yung mata na natin may diferensya na. Nakamask pa. Ano? Sa... Ano tayo? Oh my God. Alright. Bakuko siguro to. <laughs> Ay, salamat. Nakadagdag din tayo guys sa wakas. Katagal lang uy. Okay. Ito na yung hinahanap natin guys, yung Bakuko Yami. Bakuko Yami. Alright. <laughs> Andyan pala kayo ha. Mapuntahan nga kayo doon. Okay. Yahoo! Yahoo! Andyan lang pala kayo ha. Asan ka na? Ay, nakawala. Hayop. Sayang. Paano kasi itong ano? Ulit tayo guys. Witty wiw. Come to Papa. Alright. Oops, good size. Uy, good size guys. Good size na bakuko. Good size na bakuko guys. Okay. Yan, oh. Ganda. Alright. Good size, good size.
Kung kanina pa pala tayo dito guys pumunta, eh, di sana. Ito paano naka nakarami-rami na sana ba? Pero okay lang yan. Hanggang dito na talaga guys yung pag-fishing natin. So ah, sumabit na yung rig natin, naputol na. Eh, so ito pa rin yung kuha natin, no? Yan. Limang piraso ulit. <laughs> Woo! Grabe naman yan. Nung nakaraan lima, ngayon lima ulit. <laughs> Pero may hamor tayo, may lapu-lapo tayo. Okay, sakto to. May pang pangsabaw, ito pang paksyo, ito pang prito. <laughs> Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. Nakalimang piraso <laughs> ulit tayo. Naka dalawang Pepsi Paloma, isang hamor at saka dalawang bakuko guys. Sakto na to. Pangulam-ulam <laughs> natin ngayong araw. <laughs> So ito kasama pa natin guys si siyempre yung solid na tropa natin, si Ansar. Ansar Matli Suko. Yan. At siyempre may isa din tayo kasama nung kanina na ibang lahi, yung follower din natin, si Mister Ibrahim from India. Ayun pa siya. <laughs> Nagka-casting siya. Alright. So I hope guys na magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na mga fishing adventures dito sa Qatar. Don't forget, spread love, always be happy, and enjoy fishing. Bye-bye.